Aries, ngayong araw kung tiwala ka sa kakausapin na okay siya, ay ilagay mo sa iyong isipan, pero matalas dapat ang iyong mata, at pwedeng may mapansin ka na dapat na iyong iiwasan na gagawin, para ikaw ay hindi malamangan kung pagkakakitaan, ang pag-uusapan ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay mas masaya ang magbibigay ng good energy sa iyo na makasama ang pamilya, kung wala kang gagawin na iba para makapag-usap ng mga bagay na inyong magagamit sa buhay pamilya.
At sa miyembro ng pamilya ay bawal muna ang maglakbay sila sa malayong lugar, dahil pwede silang makakuha ng negatibong enerhiya na magbibigay ng kamalasan. Sa trabaho ngayong araw ay walang problema sa mga gawain, kontrol lang ng ugali para wala kang masabi na pwedeng pagsimulan ng ibang sitwasyon, kahit alam mo ang iyong sinasabi, sa ikakabilis ng trabaho, ang pahiwatig dahil mahuhusay sila ayaw kumuha ng suggestions. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 10, number 22 at number 11. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ay huwag kang magbigay ng suggestions sa usapan, dahil papano malalaman na pwede mo silang makasama at kung sa iyo naman sila aasa ng kaalaman dapat ay mas maging mataas sa kanila, ang iyong mga parte ang pinapahiwatig, ganoon ang kalakaran kung sino ang may utak ay hindi pwedeng makapantay ng kaibigan o kahit pakapatid, pag sa pagbabahagi ng kita. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may mga deal sila na hinihintay na alam nila ay maganda, sabihan ang deal ay gaganda lang pag mabilis ang resulta, pero kung sa paghihintay, ay may kalabuan ang naaayon na resulta na gusto nila. Kaya hanggat maaga pa ay humanap sila ng ibang makakausap, at sa pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid, pag-unlad ng pasok ng pera sa iyo, ang iiwasan mo lang ay iyong gastusan ang mga pamangkin, nang makaiwas ka sa biglaang paglalabas ng pera.
Sa trabaho ang pahiwatig ay normal na araw, walang senyales na problema sa mga gawain, sa kasama na tao ka mag-ingat sa mahilig makisuyo dahil siya ay tukso ng gastos at ibang pwedeng maging suliranin sa trabaho, kung ikaw ay makikasama sa kanya ngayong araw. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 23, number 10 at number 16. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung mayroon kang kausap na isang negosyo at plano mo makipagsosyo, kung kaya mong mapapirma, sa hindi ka masyadong malalamangan, kung sa kanya ang maraming ilalabas na pera, ay okay para sa iyo, may aura kayo ng swerte sa magagawa ang pinapahiwatig, at umiwas ka lang muna na bumiyahe ka sa malayong lugar ngayong araw dahil kahit okay ang iyong maging lakad, ay pwede may makuha ng magpapahina ng iyong kalusugan.
Sa tahanan sa miyembro ng pamilya may pahiwatig, kung may pupuntahan na tungkol sa trabaho, laging iyong bigyan ng advice kung gusto nila ay maaga sila pumunta, pero kung wala sila sa maayos na kalusugan ay ipagpaliban. Sa trabaho ngayong araw walang senyales na problema, ang basta iiwasan ay kasama sa trabaho, na mahilig sa chismis ang siyang pwedeng magbigay sa iyo ng suliranin, kaya dapat mong iwasan at mag-pokus sa trabaho nang makakauwi ng masaya sa tahanan. At sa pagmamahalan ay ganoon din, huwag kang basta maniwala sa medidinig, sa mga tao na tungkol sa inyong pag-iibigan, dahil makakasira lang sa inyong masayang pag-iibigan. Hayaan mo sila dahil may inggit lang sa inyong masayang pag-ibig. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 32 at number 5 at number 14. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung may bibisita sa iyo ng biglaan, kung hindi ka makikita at ibang tao naman sila ay mas mainam na huwag muna kausapin, nang walang mapasok na suliranin na negatibong enerhiya sa bahay, at mga usapang magdadala pa ng ikakahina ng mga swerte sa pagkakaperahan. At ngayong araw, ay may good energy ka ng katalinuhan, kaya pwede mong gawin ang nais mo para sa ikakasaya ng iyong araw.
At kung may pupuntahan ka naman na pwede kang kumita, ay iyong puntahan lalo kung may kasama ka sa kapamilya, at mayroon kayong magagawa pa ng mas maayos ang pahiwatig. Sa iyong kalusugan ang ayon sa iyo ngayong araw, ay ulam na ginisang saluyot, o ginisang upo na walang masyadong sabaw, para mapaganda ang mga ugat ng bituka at sikmura, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa trabaho maganda ang buong araw sa trabaho o paggawa, maging matyaga ka nang ikaw ay kagiliwan ng nakakataas sa iyo, at baka umpisa na may makatulong sa iyo sa pag-asenso sa trabaho. Kaya laging mag-pokus sa ginagawa para magtuloy-tuloy ang pag-asenso. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 8, number 25 at number 16. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay may masaya kang karisma sa mga gusto gagawin, at pwedeng makagawa ka ng maayos na deal, dahil sa may matalino kang pamamaraan na diskarte. At ang iyong lang iiwasan ay mga grupo ng mga babae dahil may senyales na sabwatan sila, na gusto lang makuha ang iyong diskarte, at sila ay iiwasan ka na ang pinapahiwatig, at kung balak ka pang magnegosyo ay ipagpaliban mo muna dahil sa mga anak at minamahal, ang aura ninyo ng swerte, kung gagawa ng negosyo pag nagsama-sama kayo. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ay wala kang problema ngayong araw, dahil gagana ang iyong katalinuhan, para makagawa ng pagbabago, sa ikakaganda ng mga gawain at pwedeng pumukaw sa mata ng nakakataas na ikaw ay mahangaan. Sa pagmamahalan ay maayos masaya ang buong araw, kung may extra kang pera, ay bilin mo ang paborito ng minamahal, na kanyang nakakain, nang lalong sumigla ang inyong pag-iibigan, at laging may gabay na mag-aalaga ng inyong kabuhayan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 22, number 31 at number 25.
Virgo, ngayong araw ay dapat ay may ugali kang kalmante at maunawain, dahil kung may isipan kang naiinis sa kausap ay pwede mapasok ka ng bad energy, nang ikakahina ng iyong mga naaayon na gustong mangyari, kaya kung may mahabang pasensya ay magagawa mong maayos ang lahat, at ang isa pa na iyong iiwasan ay ang pagpirma, dahil mabagal ang pag-asenso. Kung may deal kang pirmahan ngayong araw, sa ibang araw mo gawin, pag masaya ang iyong pakiramdam, at sa tanghali para sikat na sikat ang swerte na sasa iyo. Sa trabaho, ngayong araw ay maayos, walang problema na sinyales, ang pag-iingatan na gawin mo ay huwag kang masyadong magtiwala na madami kang kaibigan sa trabaho, dahil lahat sila ay may hangad na umasenso, kaya laging maging maingat, ay makukuha mo ang pangarap na gusto mo sa trabaho. Sa pera, kung lalapitan ka ng kapatid, at mayroon kang ekstrang pera sa paghingi ng tulong, ay iyong tulungan. Maganda ang sinyales, na magbibigay sa iyo na madami kang magagawa ng maayos na pagkakaperahan.
Sa pagmamahalan ay maganda ngayong araw, masayang bigyan mo ng oras ang gabi ng pag-iibigan, nang gumanda lalo ang good vibes ng swerte, sa tahanan sa lahat ng pamilya, at laging may mga pagpapala ng positibo sa pag-unlad at magpapaganda ng bawat kalusugan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number 5, number 31 at number 28.
Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay may malakas kang enerhiya sa mga usapan, kaya gawin mo lang ang iyong gusto, at lagi kang makakagawa ng paraan na maging maayos ang lahat ngayong araw. At kung balak mong tumulong sa kaibigan dahil sa alam mong pagkakatiwalaan mo siya ay iyong gawin, dahil may good vibes na lagi din siyang handa makatulong sa iyo kung kailangan mo, at iwasan mo lang ay maging mabait sa bagong mga kakilala, dahil pakinabang lang ang gusto sa iyo, ang pinapahiwatig. Sa tahanan sa pamilya, ang pahiwatig ay maging maingat sila ngayong araw sa paglalabas ng pera, bigyan mo ang pagiging wise na maingat sila, nang walang maging problema sa kanilang magagawa. Sa trabaho ngayong araw ay walang pahiwatig na problema, pag-unlad ang buong araw, may sinyales na ikaw ay pwedeng makakuha ng paghanga sa ilang boss, na talagang magpapasaya sa iyo kaya mag-focus pa sa ginagawa ayon sa iyong gabay.
Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maayos na araw na masaya, kung may ekstrang pera ay magbigay ng maliit na pasalubong, o alam mong magpapasaya sa minamahal, at ang iyong halik ay maging mainit ng laging may good energy ng mag-aalaga ng pag-iibigan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color silver, number 22, number 31 at number 19. Scorpio, ngayong araw ang pagiging matahimik mo at
Pakikinig ay maayos na magagawa na para mabigyan mo ng maayos na pamamaraan ang gagawin, at kung gagawa ng isang desisyon, ngayong araw ay kumonsulta ka muna sa iba, dahil kahit alam mong okay na ay mas mainam na may umaayon pa sa iyo na ibang tao, nang lalong gumanda ang aura ng swerte, at may malakas ka ring enerhiya sa mga usapan ngayong araw, sa mga kapatid at kamag-anak, kaya iyong pakinggan sila at nang mabigyan mo pa rin ng mga bagong idea sa gusto nilang gagawin.
ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera may senyales may dadating, nauutang sa iyo ng pera, kahit pa malapit sa iyo ang makakausap, ay huwag mong pagbibigyan ng makaiwas ka sa kagalit na tao, at mas mainam pa na ibili mo ng masasarap na pagkain ang mga minamahal para mas sumaya ang aura ng pagkakaperahan sa inyong pamilya.
Sa trabaho ay maganda ang senyales ng pag-unlad ngayong araw, magpakasipag pa sa araw-araw, dahil doon talaga mag-uumpisa na makakuha ng swerte, ng pag-asenso sa trabaho kung mapansin ka na ng boss. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 21, number 8 at number 17.
Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay wala kang enerhiyang maganda, sa usapan na grupo ang mga makakausap, at ganoon din sa dalawa ang kasarian, sila ay iwasan muna para makaiwas ka sa gastos at pagkainis.
May maganda naman na masiglang ang iyong aura sa mga pinapangarap, kung sa negosyo, ay patuloy na magplano isulat ang papasok na idea para hindi malimutan, at magagawa mong mahusay ang lahat pag mag-uumpisa ka na sa isang negosyo. Sa iyong pera ay pag-iingat sa buong araw, walang pagpapahiram, at walang pagbibigay ng pera sa mga pamangkin at pinsan.
Sa trabaho ang pahiwatig ay maayos na araw sa mga gawain, pero may mahina kang enerhiya, kaya talagang mag-focus ka sa ginagawa, nang hindi makakuha ng sermon sa isa sa superior na babae. Pero kung wala kang pagkakamali, ay baka magawa mo na ikaw ay hangaan pa ng iyong superior. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 17, number 25 at number 36.
Capricorn, ang pahiwatig ng gabay pwede kang magkaroon ng suliranin sa mga makakausap. Kung ikaw ay magagalit, magtiis ka kahit may kaiabangan ang kausap, dahil pinapakita niya ang kanyang husay para bumilib ka, dahil kung magkakasundo naman kayo, ay may aura kayo ng swerte, kung magkakasama sa gustong pag-asenso sa pamumuhay. At ngayong araw din ay maging mas maramot ka kung sa pagtulong sa mga bigla ang may hihingi ng tulong sa iyo, dahil mas gusto ka lang makuhanan. Walang kwenta ang ganoong tao kaya iwasan mo na kagad. Sa iyong pera ngayong araw ay bawal magpautang at tumulong sa ibang tao dahil kung may pagbibigyan na uutang, ay magpapabagal ng iyong swerte sa pagkakaperahan ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan ngayong araw ay dapat kang mas maingat sa pagsasalita ng mabilis, dahil pwede kang may masabi na magpapalungkot sa ibang kasama, kaya maging mapagmasid muna bago magsasalita ng maging mas masayang pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 21, number 16 at number 9. Aquarius, ngayong araw kung mayroon kang deal, dapat ay may isipan kang maingat at laging maging maunawain, kahit may kahirapan ang magiging sitwasyon, ang iyong katalinuhan ay hindi basta madadaig ng mga kausap, at magagawa mo na maayos ang sitwasyon, na magkasundo kayo ng mga ka-deal, at ngayong araw, ay kung may deal na dapat na isara ay gawin mo kagad, na may pirmahan okay ang aura ng swerte, ngayong araw sa pag-asenso ng pagpirma.
At kung may usapang kayo ng iyong minamahal, nakakausapin dapat ay huwag mong kakalimutan, dahil may idea kayo doon na malalaman, at mas gugustuhin ninyong may tuloy na gawin sa hinaharap. Sa trabaho, ngayong araw kung laging nasa isipan mo, na makagawa ka ng pag-asenso sa trabaho, ay lagi kang dumikit sa boss na babae, na malapit sa iyo dahil siya ang may senyales na makakatulong sa iyong pinapangarap. Sa pagmamahalan dapat lang ay laging magtiwala ka sa iyong minamahal, para lalong sumigla ang pag-iibigan, at magdadala lagi ang gumagabay ng kaligayahan sa pamumuhay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color yellow, number 15, number 22 at number 29.
Pisces, ang pahiwatig ngayong araw kung may schedule ka na dapat na kausapin, ay iyong puntahan, ang magagawa mo ay maayos na resulta, sa hinaharap ay pag-unlad para sa iyo at sa pamilya, at ngayong araw, dapat kang maging mas masungit sa mga kaibigan o kahit pa ang kumpare o kumare, ang maging walang kibo para makaiwas ka sa dala nilang ikakahina ng pag-asenso sa iyong mga gagawin. Sa pamilya ka magstay ng matagal kaysa sa kanila, para maalagaan mo ang masayang pamilya.
Ngayong araw kung malayo ang deal ay ipagpaliban mo muna, sa ibang araw mo puntahan para mas maging naaayon ang resulta na iyong gusto. At kung may oras kayo ay dumalaw kayo ng minamahal, sa bahay ng Diyos, nang mabigyan kayo lalo ng bigkis ng malalim ng pag-ibig, ay mag-aalis ng mga bad energy na naipasa sa inyo ng mga nakausap. Sa trabaho ngayong araw ay pag-unlad ang pinapahiwatig, magsipag at kung may hihingi ng tulong na kasama sa trabaho, ay iyong matulungan, nang lalong magiliw sa iyo ang mga nakakataas, dahil hahanga sa iyong kasipagan at pagiging matulungin. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 20, number 16 at number 25.